Kanya pong inalintulad po, mga kabombo, di ba? Na kanya pong kinumpara ang mga kurakot na opisyal dito po sa terorista. Dahil ang kurap na politiko ay higit pa sa mamamatay tao. Dahil ang kurap na politician ay higit pa sa magnanakaw. Dahil ang korupsyon ay higit pa sa terorismo. Dahil ang mga terorista ay namimili lamang ng lugar at panahon kung kailan aatake. Pero ang mga magnanakaw sa Pilipinas, walang pinipiling araw po yan. Dahil araw-araw tayo ninakawan na yan po naging pahayag po ito pong si Vice Ganda. Kaya nga po, mga kabombo, tama lamang na tayo po ay magalit. Tayo lamang po ay i-pressure ito pong ating po nga mga namumuno ngayon na gawin ang kanilang trabaho ng ito ay malinis, ito ay tapat. Pero mga kabombo, meron po bang magiging impact po ito? Yes. Dahil hindi lang po yung galit pati ngayon na kahapon na ay mahuhupan na po yan. Dapat araw-arawin po natin yung galit po natin hanggang dumating po tayo sa araw po ng eleksyon. Dahil ito mismo ang magbibigay po sa atin ng fuel para po ipakita sa ating pong mga namamahala sa atin, mga leader po natin, na hindi po tayo tatahimik na lamang sa kanilang pong ginagawa po nga lumalalang nga korupsyon sa ating pong bansa. Tinataas po nila yung mga tax, tapos tayo po ang naghihirap. Mga kabombo, meron nga po nga pinagtatawanan. At tayo mismo ay biglang nabigla, no? Tayo po ay nabigla, na, hindi naman nabigla, na yung natuwa po tayo dahil po ang kanya pinaglalaban lamang ito po nga pagbaba ng presyo po ng fishball, kikiam, tokneneng, kwek-kwek, calamares. Bakit po binabanggit po ito, mga kabombo? Dahil alam po ninyo, sa simpleng pahayag po na iyan, eh nais lamang po natin na iparating na yan po ay kitang-kita na ang lumalalang inflation po natin. Tumataas na po yung mga bilihin. Kahit nga po yung fishball dati na hindi po nagmamahal, eh ngayon mahal na, mga kabombo. Di ba? Anyari? Dahil po dito sa harap-harapan po tayong ninanakawan na para po sana po sa serbisyo at mga gagawin po na programa ng ating gobyerno para po sa bansa, eh napupunta lamang po sa bulsa ng mga korap na mga politiko, korap po ng mga public officials po natin.